Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Scorpio para sa Mayo 24, 2025. Habang sumisikat ang araw sa petsang ito ng Mayo 24, ang likas mong matinding enerhiya ay nagsisimulang kumalat sa bawat aspeto ng iyong araw. Sa likod ng katahimikan ng umaga, dala mo ang isang malalim at makapangyarihang presensya na tila tumatagos sa bawat tao na iyong makakasalamuha. Ang iyong malamagnetong aura ay nagpapahiwatig ng isang panibagong kabanata, isang pagbubukas ng pinto patungo sa mas malalim na koneksyon sa iyong sarili at sa iba. Ang init ng araw ay sumasalamin sa iyong panloob na apoy, isang apoy na nag-aanyaya sa iyo upang yakapin ang iyong katotohanan ng may tapang at pag-ibig. Ang enerhiya sa paligid mo ngayon ay tunay na masagana, puno ng paanyaya at pagyakap. Parang may bulong ang kalikasan na nagsasabing, tanggap ka at minamahal. Ito ang uri ng araw kung kailan ang simpleng pagngiti ng iba ay may kahulugan, kung saan ang bawat titig ay may lalim at bawat salita ay may bigat. Damhin mo ito, Scorpio, dahil ito ay hindi basta-basta. Ito ay araw ng pagtanggap, hindi lang mula sa labas kundi lalo na mula sa iyong sarili. Sa pagtanggap na ito, sisibol ang mga salitang hindi mo pa nasasambit, ang mga damdaming hindi mo pa naipapahayag, at ang mga desisyong noon pa man ay gustong lumaya. Sa mga sandaling ito, magandang panahon para magnilay. Ang katahimikan ay hindi nangangahulugang kawalan, kundi kabuuan. Sa pag-upo mo sa harap ng sarili mong katahimikan, marahil sa isang tahimik na sulok ng inyong tahanan, habang ang hangin ay malumanay na dumadampi sa iyong balat, mas madali mong maririnig ang tinig ng iyong kaluluwa. Sa gitna ng abalang mundo, ang tunay mong kapayapaan ay matatagpuan mo sa loob mo. Ang pagmumuni-muni ay hindi lamang pahinga, ito ay muling pagkilala sa kung sino ka at kung bakit ka naririto. Habang gumugulong ang araw, mararamdaman mong lumalakas ang iyong pagnanais para sa kaayusan, katatagan, at kaginhawahan. Ipinapahiwatig ng enerhiya ng araw na ito na ito ang tamang panahon upang ayusin ang iyong paligid, maaaring pisikal itong paglilinis ng iyong silid, pag-aayos ng iyong mga gamit, o simpleng pag-aayos ng iyong schedule. Ngunit higit pa riyan, ito ay panawagan upang ayusin ang iyong panloob na mundo, ang iyong damdamin, ang mga relasyon mo, at ang iyong mga hangarin. Ang bawat pag-aayos ay isang hakbang patungo sa iyong kapayapaan. Sa puso ng araw na ito, may paanyaya para sa kabutihang loob. Nararamdaman mo marahil ang malalim na pagnanais na makatulong, hindi dahil sa inaasahang kapalit kundi dahil sa tunay mong malasakit.
Marahil ay may makakasalubong kang nangangailangan ng kausap, o mararamdaman mong may dapat kang bisitahin, tawagan, o simpleng kamustahin. Maging bukas sa mga munting hakbang na ito, dahil ang kabutihang binibigay ay kadalasang bumabalik ng mas malaki pa kaysa sa iyong inakala. Gamitin mo rin ang iyong likas na pagkamaalalahanin upang makabuo ng mas makahulugang ugnayan sa mga taong nasa paligid mo. Ang iyong presensya, Scorpio, ay malakas, matindi, at madamdamin, ngunit kapag ginamit sa tamang paraan, ito ay nakagagamot. Huwag mong maliitin ang epekto ng iyong mga salita, ng iyong mga tahimik na pakikinig, at ng iyong mga mata na marunong umunawa kahit walang salitang sinasambit. Ang isang simpleng yakap mula sa iyo ay maaaring magsilbing lunas sa sugatang damdamin ng iba. Ngayong araw, ang maswerteng kulay mo ay kulay asul na malalim, isang kulay ng katatagan at pananampalataya. Ang kulay na ito ay maaaring isama sa iyong pananamit, sa gamit mong bag, o kahit sa mga dekorasyon ng iyong paligid. Sa pagsuot nito o sa pagtingin dito, maaalala mong ang kapayapaan ay hindi kailangan hanapin sa malayo, ito ay nasa loob mo na. Ang maswerteng numero mo naman ngayon ay 11 at 25. Ang mga numerong ito ay maaaring magpakita sa iyo sa mga address, oras, halaga, o mga bilang, at kapag nakita mo, gawin mo itong paalala na ikaw ay nasa tamang landas. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang pagsulat, maaari itong journal, tula, liham, o kahit maikling pangungusap tungkol sa kung anong nararamdaman mo ngayon. Ang pagsusulat ay magiging daan upang mailabas mo ang bigat ng damdamin at mailarawan mo ang iyong mga pangarap ng mas malinaw. Sa pagwawakas ng araw na ito, Scorpio, yakapin mo ang mga aral na naipon mo sa bawat sandali. Hindi lahat ng leksyon ay kailangang isaulo agad, ang ilan ay mararamdaman mo lang sa puso. Paalalahanan mo ang iyong sarili na ang pagiging malalim mo ay hindi kahinaan kundi isang lakas na bihira. Ang kakayahan mong maramdaman ang hindi nararamdaman ng iba, makita ang hindi napapansin ng karamihan, at magsalita ng katotohanan kahit ito ay masakit ay isang kakayahang dapat mong yakapin ng buong buo. Huwag kang matakot maging totoo. Ang araw na ito ay nagbigay sa iyo ng pagkakataong magnilay, magmahal, tumanggap at tumulong. Sa bawat hakbang mo ngayong araw, isang hakbang ka ring mas lumapit sa bersyon mo ng iyong sarili na pinaka-autentiko at pinakamakapangyarihan. At kapag natapos na ang araw, at ang langit ay mababalutan ng bituin, hayaang ang iyong puso ay mapasailalim sa katahimikan. Isang katahimikang hindi nangangahulugang pag-iisa kundi pagkapuno. Ipagpatuloy mo ang paglalakbay mo, Scorpio, ng may tapang, malalim na pag-unawa, at walang kapantay na kabutihan. Dahil kahit na anong mangyari, ikaw ay ilaw sa gitna ng dilim, at sa bawat araw, ikaw ay palapit ng palapit sa liwanag na ikaw mismo ang lumilikha.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.